Believe in him. Lahat ng ginawa niyang maganda sa S M N I is a sign that he can be a good leader and a good example that he can lead our country.
Yan. Okay. At ah, isa nga doon sa mga naging biktima nga ng ah, panunupil, lalong-lalo na pagsiil doon sa kalayaan ng ah, pagpapahayag, ang S M N I na tinatag ni Pastor Apollo C. Quiboloy. Pero syempre, sabi nga ng payo ni Pastor, hindi tayo luluhod at maninikluhod doon dahil tatayo, tatayo tayo sa katotohanan.
Agree. You know, ako, ang number one senator ko that I'm campaigning, maybe it's Senator Marcoleta, but my second is Pastor Quiboloy. Alam ko may mga ibang magtatampo dyan, but I'm sorry. Kasi I really believe in him. Lahat ng ginawa niyang maganda sa S M N I is a sign that he can be a good leader and a good example that he can lead our country, na talagang mapapabago niya, may maganda siyang magagawa sa ating bansa. Plus the fact na siya ay hulihin at itago at ikulong, he is a threat. Mamamayang Pilipino, kapwa Pilipino, iboto niyo po si Pastor Quiboloy, iboto niyo po si Senator Marcoleta, iboto niyo po ang Duterte. Kasi importante po na ang dapat umupo sa ating ang gobyerno ay taong may mga malasakit, may puso at tunay na walang takot at hindi duwag at hindi mananahimik pag may mali.